Good morning guys, hello, I'm Daisy Treat. Ayan, for today's video, hindi ko alam kung paano sisimulan. Ayan, malayo ako sa camera, pero at least may mic, naririnig naman yung sinasabi natin. And, yan, di ko nga alam kung paano sisimulan. Simulan natin sa weather. <laughs> Yung weather ngayon ay hindi siya negative, positive 4 lang siya. But feels like positive 1. So, bali kahapon, October 21, eh, nagparamdam na yung snow. A little bit, ano siya. Pero madali lang naman siya nag-melt kasi ano siya, tawag doon ay wet snow daw. So, madali siyang matunaw. So, nag-disappear naman siya bigla. At hindi siya masyadong kita sa camera. So, anyway, ayun. So, ayan, kaya ganito yung outfit natin for today's video. <laughs> So, ayan. So, meron tayong isang bad news at isang good news. So yung ano ba unahin natin? So, yung bad news is umuwi na sila, si nanay ko, si Tita Wilma at si Ate Oyen. And then yung good news naman is si Bunso ay nag-start na sa work niya sa Barrhead. So, yan. Yan ang video natin. Next video natin. So, yung good news kay Bunso kasi sobrang tagal namin hinintay yon, pinag-pray namin yun. Yung kanyang work sa Barrhead na makapag-start na siya. And yung journey nila papunta dun sa border is hindi ganun kadali. So, bale, next video na lang yun kasi nag-uumpisa pa lang siya. So, sabi ko, isip ko pag okay na siya dun, saka na lang niya i-share yung buong kwento. So anyway, masaya kaming lahat na nakapag-start na siya. Bale, siguro 2 days na niya ngayon, orientation na niya. And hinatid namin siya doon. And then, pagbalik namin dito sa Edmonton, eh, hinatid naman namin sila nanay sa airport. Para sa akin, bad news siya kasi syempre masaya na nandito sila. Nakakasama namin sila. Yung presence nila is nakakapagbigay din ng kasiyahan sa amin and nakakalungkot pero kailangan <laughs> umuwi kasi syempre ang nanay ko masaya, nakauwi na siya. So, bale ito yung video na hinatid namin si Bunso. Gumising kami ng maagang maaga <laughs> para ihatid siya. Ayan, kompleto kami. Tita Glaiza, ayan, hinatid namin si Tito Don. And making sure na may maayos yung tutuluyan niya. And syempre kasama si nanay.
Tapos nakita namin yung grocery, malapit lang din pala sa bahay na tutuluyan ni Tito Don. Kaya natuwa naman kami kasi malapit lang sa bahay niya. If ever may kailangan siyang bilhin or sabon, kape, ayan, pwede siyang bumili. Ayan, and shout out nga pala kay Earl, thank you so much. Kay Dinah sa pagsama din sa amin, sa paghatid kay Tito. And pati yung barhead na trabaho niya, malapit lang din dun sa apartment na tutuluyan niya. Kaya walking distance lang, kaya okay naman si Tito dito. Di na siya masyadong mahihirapan kahit winter. Konti lang yung lakad niya. At eto yan, Tita Glaiza, may baon siya na bigas, pang isang buwan supply. Char. <laughs> Hindi ko lang alam kung anong ulam niya. Pero at least may kanin, hindi siya magugutom. And ito yung mga gamit niya. Yan, pati labahan, dinala niya. Dito na raw niya lalabhan. <laughs> At ito naman yung room nila. Pansamantala dito muna siya tutulog. Ayan. Ayan, Sir Earl. Thank you, thank you kay Earl. Ang paboritong manugang. <laughs> Ayan, ni Sir Earl. Ayan, may higa. Ito yung higaan niya. Pansamantala kasi sabi nung may-ari, gagawan daw ng harang doon sa ano para sa privacy. Pero, ayan, tingnan na. Ito naman yung washroom. Ayan, labahan, laundry room. Ayan, maliit lang pero okay na rin. At syempre, time to say goodbye. Ayan, sarap ng halik. Magpapadala yarn. At ito na nga, yung bumalik kami ng Edmonton at same day din yon, October 20, ihahatid na nga namin si nanay, sila Tita Wilma at si Ate Oyen. So, nasa kabila silang sasakyan. And ayan ang kanyang requested na hat. At nung araw na ngayon, October 20 ay medyo makulimlim. At ayan ay nagsimula na nga pumatak ang ulan. But we are hoping na sana snow na lang kasi para makahabol at masaksihan nila yung snow dito. At ayan, nandito na nga kami sa parking ng airport. At kukunin na namin yung kanilang mga bagahe at habang papalapit ng papalapit, nakakalungkot. At dito nga ay nag-check-in na sila. Sinamahan namin sila mag-check-in bandang 7 p.m. At dito pala ay tinitimbang yung mga bagahe. At yan, kasama rin pala namin sila Kuya Ewa, sila Ate Julie at si Ella na naghatid, si Ate Oyen at Tita Wilma. At ito yung kanilang bagahe.
At dito nga pala ay, ayan, after timbangin, lalagyan siya ng sticker. And then, ito yung tinatawag nilang oversize baggage ay sa iba nilalagay. So, hindi siya kasama ng hand carry. At dito nga nakakaaliw tong nag-a-assist sa amin kasi kinukwento niya na she used to date a Filipino before and pero nag-break daw sila. <laughs> Kaya malapit daw siya sa mga Pilipino tulad natin. Ayan, si Kuya Ewa, ilalagay na yung hand carry doon sa check-in. So ayan guys, bali recap muna tayo sa kanila. So bago natin sila ihatid sa airport, ayan, bali recap na muna natin. Bali dumating sila dito ng August 14. And then, tapos, ayan, share ko lang ah. Sabi kasi nila yung darating daw dito is, ano na, mga senior. So ina-expect ko na parang katulad din ng nanay ko, no? <laughs> Pero nagulat ako kay Tita Mai kasi very adventurous siya, very outgoing. So, kahit gano'n yung edad niya, parang ano pa rin siya, willing to learn pa rin siya, exploring. Then si Ate Oya naman, masaya kasama, masaya kausap, parang hindi pa siya nagsasalita, nakakatawa na siya. <laughs> So marami din kaming pinagsamahan na mga lugar, yan katulad ng, ayan, syempre nagsimba muna kami, ayan, sa Corpus Christi. Ayan, nakapunta rin sila sa art gallery. Ayan, naka-attend pa sila ng 100 anniversary. Bongga. At syempre, nung pumunta kami ng Elk Island, ayan, sa birthday ni Ella. Thank you, Ella. At syempre, nakapunta rin sila sa Drumheller. Ayan, yung Dinosaur Museum. Ayan, dito rin yan sa Alberta, sa Banff. At syempre, kasama rin dyan yung Banff, Exploring Banff. Unang-una, pinuntahan ay Tujague Lake. Tapos yung Emerald Lake. Ano pa ba? Natural Bridge. And then, syempre, na-experience din nila yung mag-camping dito. Ayan, sa Tunnel Mountain Village 1. Ayan, na napakalamig. And syempre, yung pinaka-highlight ng sa Banff is yung gondola ride, yung 7,000 feet from the ground. Ayan. At syempre, marami kaming pictures sa Lake Louise. And then, ayan, hindi namin nakalimutan mag-selfie, mag-TikTok dyan. Ayan. <laughs> Ayan, umabot na nga yata yan ng 1,000 views, yung aming TikTok na yan. Sayang, hindi na nasundan kasi yun, nakauwi na nga sila. Nga pala guys, nakapag-celebrate ng birthday si Ate Oyen. Ayan, dito sa Canada. So, first time niya mag-celebrate dito. At syempre, yung pinaka-grand bakasyon nila is yung Ontario. Nung nakapunta sila sa Niagara Falls. So, yan, di ba bongga? Sana all may sponsor. <laughs> At syempre, yung sabi nila, yung naging mabait sa kanila, si Aurora, ay nagpakita sa kanila ng 4 times dito nung nagstay sila dito sa Alberta. Ayan, ang daming picture, 'di ba? Aurora pa more. So, ano pa ba? Ayun, yung ano, nung na-invite silang maglaro ng tennis na sumakit yung katawan ni Ate Oyen ng 2 days. <laughs> Tapos ano pa ba? Ayun, yung pangarap nilang magpa-picture sa Tim Horton, ayan, natupad na nung hinatid namin sila sa airport. So, dream come true. Ayan, thank you, thank you, thank you po for praying with us and I hope, sana tuloy niyo po, pray niyo kami dito sa mga naiwan po dito. Laban lang at keep praying. Ayan. Thank you guys for watching this far and see you to my next me.